Magandang uh, araw ho sa lahat ng uh, social media group and uh, followers ho namin. Ito po si uh, Jay Cervantes para sa M C D B N uh, Balita. Mapapanood at uh, mapapakinggan niyo po kami sa Facebook, w w w dot facebook dot com slash M C D B N Masbate, at sa YouTube naman po, hanapin niyo lamang po kami, M C D B N Masbate. At uh, meron ho tayong uh, kasamahan ngayon uh, na nasa labas, si kasamang uh, Jess Igan uh, Parion para sa kanyang uh, ulat balita. Hello sir, magandang uh, umaga. Kumusta ho dyan?
Okay, maganda, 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 magandang umaga sa lahat ng uh, suki ng uh, M C D B N.
Opo.
At uh, sa kasalukuyan, narito ako sa hospital, dito sa Masbate Provincial Hospital, na kung saan ay uh, merong insidente ng pamamaril ang uh, nangyari dyan naman sa bayan ng uh, Cawayan.
Mhm. Mhm.
Ito ay nasakupan ng barangay uh, Tubog. At uh, mismo ang uh, naging biktima ay itong si uh, Barangay uh, Chairman Felipe uh, Junior uh, Pitachi. At ito ay naganap kaninang alas singko ng umaga at uh, ito ay uh, pinagbabaril ng uh, dalawang suspect uh, sa iba't ibang uh, bahagi ng kanyang katawan at uh, sa kasalukuyan ay narito sa loob ng emergency room itong uh, si uh, Barangay Chairman uh, Pitachi.
Mhm.
At uh, siya ay sasala ngayon sa operasyon upang ikangay tuluyan makaligtas at uh, inaalam na sa, sa kasalukuyan ng uh, pulisya ng uh, bayan ng uh, Cawayan ang uh, naturang pangyayari at uh, patuloy na nagsasagawa ng investigasyon. At uh, sa kasalukuyan, narito din na umaalalay ang uh, kapatid ng uh, mayor ng bayan ng Cawayan na si uh, Engineer Nilo Escondor. Yan ang uh, naging kaganapan dito sa labas. Ako po si kasamang Jess Igan Parion para sa M C D B N News.
Hello, hello sir.
Yes.
Oh, kasamang Jess, uh, pwede nung uh, iulit yung uh, pangalan ho ng uh, biktima.
Ang uh, naging uh, biktima ng uh, pamamaril ay uh, nagngalang uh, Barangay uh, Chairman uh, Felipe Junior Pitachi. At ito ay uh, pitong, uh, limangput at pitong uh, taong gulang at uh, siya ay nanilbihan naman dyan sa Barangay uh, Tubog, uh, sakop ng uh, bayan ng uh, Cawayan. At uh, batay sa nakuha nating impormasyon dito sa mga Cawayan ay uh, dalawang suspect na nakasuot ng bunit ang uh, bumaril sa biktima at uh, habang ito ay nagigib ng tubig sa may balon.
Barangay. Mm.
Ito ba, uh, kasamang Gis, ay may, kinila- may, may kinalaman sa eleksyon? Ano ba ang uh,
Yan po at uh, batay sa nating impormasyon at uh, posible umano nga malaki ang uh, naging uh, ikangay uh, pag uh, uh, pag uh, papakilala o na ikangay pagpapatunay na ito ay may kinalaman sa eleksyon o itong tinatawag nating uh, uh, election fever, uh, kung uh, saan ay uh, may nagtatanong uh, dito nga uh, sa, ano, sa barangay opisyal ng uh, naturang uh, barangay na kung uh, Uh, nasaan ang uh, kanilang uh, barangay chairman uh, datapot hindi itinuturo ang uh, naturang kapitan dahil nga po uh, meron umanong politiko ang uh, ikangay uh, medyo uh, uh, yung buto ay uh, hindi naman uh, gaano kalakihan ang nakuha sa naturang lugar.
uh, election? Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Ayun. Uh, so, uh, sir, kumusta ho ang uh, kondisyon nitong uh, barangay chairman?
Sa kasalukuyan ay uh, kailangan na talagang uh, isalang sa operasyon upang ika naman ay uh, maagapan at uh, ikangay manumbalik ang uh, ang uh, ikangay uh, kalusugan nitong uh, kapitan na uh, pinagbaril kanina, at ito nga po ay uh, medyo nasa malubhang kondisyon sa kasalukuyan at uh, kailangan na talagang uh, operahan.
Uh, mm, mm, mm. Uh, uh, kasamang Gis, uh, eto pa, uh, kaninong uh, politiko ba itong uh, nakasabay si uh, barangay chairman? Kaninong politiko ba ito uh, connected?
Uh, bat, batay sa ating uh, nakuhang impormasyon dito naman sa mga taga-Cawayan, at uh, ito ay uh, uh, tauhan din o kaalyado sa politika ni na Mayor uh, Edgar Bibot Condor.
Mm. Ayun. So, Mayor dyan sa Cawayan, si Mayor Edgar Bibot Condor, ano?
Mm-hmm.
At yun nga ang pinagbasihan nitong uh, nangyari sa kay barangay chairman na kung saan ay pinagbabaril ng uh, dalawang katao na hindi pa malaman, ano, hindi pa matukoy kung uh, sino ito, mga suspect.
Yes, uh, tama ka, yes, uh, uh, tama ka kasamang uh, Jetro. At ngayon nga po, uh, inaalam pa sa kasalukuyan ng uh, mga otoridad uh, ang uh, mga naturang suspek na nakasuot ng uh, bunet habang uh, pinagbabaril itong uh, barangay uh, chairman.
Mm. Mm-mm. Mm. Yan lang ba, kasamang Gis, ang uh, update na natin?
Yes, uh, kasamang uh, Jetro, yan po ang uh, may hatid nating uh, balita sa kasalukuyan. Para sa M C D B N News, ako po si kasamang Jess P. Parion.
Maraming salamat, kasamang Gis. Yun po ang uh, ibinigay sa ating uh, ulat ngayon ni uh, kasamang Gis sa isang uh, barangay sakop po ng uh, Cawayan. Di umano ay uh, pinagbabaril ng uh, dalawang kataong hindi pa nakilala.
At agad naman nagbigay ng uh, kaukulang uh, investigasyon itong mga pulisya, otoridad, ano po, para matukoy itong uh, dalawang uh, suspects na bumaril dito kay uh, barangay chairman. So, maraming salamat kay uh, kasamang uh, Jess Egan Parion, ano? Patuloy ho kaming magbibigay ng mga updates, impormasyon, balita, probinsya ng Masbate. Ito po ang inyong nakasama sa M C D B N Balita, Jay Cervantes.
Oo, parehas na lang. Wala pa na, sir. Kuha mo lang original. Ayaw, kaya ay, imo pa certified source.